Ayan, malapit na sila matapos magtanim. Ito, diretso. Tingnan natin yung tinaniman nila. Ito mga idol, tinaniman na to. Tingnan ko kung mayroong ano na yan. Walang makikita. Yan. Isa-isa ang paglalagay. Mm. Malambot lang siya kasi naararo. Mm. Yan, tingnan mo yung pinagdaanan niya. Ba, walang ano, walang makitang mais sa lubong. Isang lagay, isang buto. Hmm. Parang walang tanim ano. Pero pag, oh, subukan mo ngang ano, subukan mo ngang hukayin. Kung may tanim ba? Hmm, pakita mo. Wala, hindi na maki... Ay, oh, ayun, oh, mayroon. Pero sa loob.
<laughs> Natapunan.
Wala na, oh, di ba? Ito isa. Sa nila, di wala namang tanim. Tingnan mo. Oh, maiwan yung tanim niya sa lalim ng lupa. Simple lang ano mga idol. Simple lang magtanim ng ganyan. P V C. Ginagamit nila sa pagtatanim. P V C pipe. Ito madamo oh. Sprayhan na lang to ng herbicide pagkatapos tanim. Di na mamatay yung damo na inisprayhan ko nung nakarang linggo. Oh, diba? Simple lang. Sa gustong magpatanim, eh, pwede to silang dalawa kukontrata. Malapit na sila matapos oh. Tatlong bag, malapit na sila matapos, tatlong bag.